Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ay nakakaranas ng kahirapan, kakulangan sa pera, palaging nauubos ang pera, at kahit na masipag kayong tao at may trabaho naman pero laging kapos pa rin, palaging nagigipit. Mahirap ang dating ng pera sa inyo, mabigat ang daloy ng pamumuhay. Kung magkaroon man ng pera, ang bilis din nitong maubos o mawala. Meron akong ibabahagi na makakatulong para hindi na kayo makaranas ng kahirapan at hindi na kayo maubusan ng kaperahan. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, kayo ay panatiko, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumagawa tayo ng mga pampaswerte bilang gabay at para makatulong ito sa atin na mapagaan ang ating pamumuhay. At syempre, sasamahan palagi ito ng sipag at tiyaga, pagkilos at pagtatrabaho at pagdiskarte sa buhay. Kapag gumagawa kayo ng pampaswerte, hayaan nyo lang dyan na mag-manifest at gawin ang mga dapat nyong gawin, ang pagtatrabaho, ang pagsisipag at pagtsatsaga. Gawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga. Gawin ito ng may 100% na paniniwala at maging positibo. Paganahin ang law of attraction at alisin ang mga negatibo mong naiisip, ang mga galit at sama ng loob. Mangangailangan lamang tayo dito ng babasagin na bowl at lalagyan ito ng asin kahit hindi masyadong puno. At mangangailangan din tayo dito ng tatlong bawang na buo. Ilalagay ito sa asin. At mangangailangan din tayo dito ng tatlong kalamansi. Ilalagay lamang ito sa palibot ng asin. Ang tatlong sangkap na ito ay makakatulong para ma-absorb nito ang mga negative energies na nakapaligid sa inyong tahanan na nagko-cause sa inyo ng kahirapan. Kaya hindi kayo maka-attract ng swerte sa pera. At ang bawang, bukod sa ito ay mabisang pag-absorb ng mga negative energies, ito ay simbolo din ng prosperity at kayamanan. Ilalagay lamang ito sa inyong dining table, sa lamesa, at hayaan lang siya doon. Kung nakita nyo na nasira o nabulok ang kalamansi ay agad lamang itong palitan. Kung natunaw ang asin ay palitan lamang ito. Hayaan ito ng 2 weeks sa inyong lamesa at mapapansin nyo na magiging magaan ang daloy ng pananalapi sa inyong buhay. Hindi na kayo masyadong mahihirapan, hindi na kayo magkakaproblema pa sa pera. Kaya kung kayo ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na gawin, sundin at subukan ang pampaswerteng ito. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.